Ngayong araw nga ito guys ay wala akong gagawin kundi magpintura lang. Pinturahan ko muna itong kwarto ng anak ko guys dahil nga ano, tingnan. Siya na lang yung, ito na lang ang kwarto na hindi ko napinturahan dahil nga guys sa budget. Kasi itong kwarto na ito guys ay aabot yata ito ng isang ano, yung binili ko kasi na pintura, four liters yata yung nakalagay doon. Tapos ubos talaga dito guys sa kwarto na ito, itong kwarto ng anak ko. Ito yung first coating niya guys. Hindi ko naman talaga ano, parang ano lang siya guys ba, parang lalagyan ko lang ng pintura para hindi naman simento talaga yung tingin, para naman maiba sa paningin. Ika nga ay maiba sa paningin. Kawawa naman kasi itong kwarto ng anak ko guys kung hindi ko pipinturahan, no? Unfair naman yung dalawa sa unfair naman doon sa dalawa niyang kapatid na napinturahan ko na ng pink at yung dalawa kong babae. Kaya pininturahan ko na rin ito guys pag may budget talaga. At ito na nga guys, ang init-init pala guys, no? Pag mintura, kapoy kayo pa talaga magmintura guys, no? Talagang ma mahirap magpintura kasi nga patong-patong ka pa doon, nakatungtong guys ba, nakatungtong. Kayo na magpasensya guys kung bakit uh, kung bakit ganyan yung pintura ko kasi nga hindi ako sanay mamintura. Ginawa ko lang yan guys kasi nga mahal. Mahal ang mag, mahal ang pintor ngayon kung magbabayad ka. At time, time out muna ako dyan guys kasi nga itong apo ko ay naghingi ng pagkain niya. Gusto niya daw uminom ng Chuckie kaya time out muna ako dyan. At pagkatapos ko nga dyan sa kanya guys, inaaliw-aliw ko muna siya. Ito, balik na naman ako ng pintura. At ito na nga guys, tapos na nga akong magpintura. Ganito lang yung itsura niya guys. Oh, oh, diba? Ganito lang yung itsura niya guys. Oh. Patapos na nga yan guys.